Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa para po ngayong April twenty-three, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa April. Yan po ay four. At twenty-three sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin, gagaya pa rin po ng dati. Simplify lang po muna natin yung mga numero natin yan. Dito, zero plus four is four, two plus three is five, at two plus four is six. Ganun pa rin po sa bandang gitna, add lang natin. four plus five is nine, at five plus six is eleven. Ganun din po sa bandang baba. nine plus eleven is twenty. Yan po yung unang numero natin dyan, meron tayong twenty. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, ito pong tatlong numero natin dito. four plus five plus six is fifteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron tayong fifteen. At meron na rin po tayo itong kombinasyon. Pwede, pwede na rin po natin itong matayaan. twenty, fifteen o kaya naman ay fifteen, twenty. Yan, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits po yung mga numero natin, simplify muna natin sila bago po natin yan isumada para mas madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan mga idol, dito po sa fifteen, ayan, simplify natin, one plus five is six. At dito sa twenty, ayan, two plus zero is two. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin, sais at saka two. At unahin natin isumada ang sais, kukunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin po dyan ang thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa sais. At isunod naman po natin itong two. Dito sa two, yan, kunin muna natin yung twenty. Ayan, sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin po dyan yung eleven, sumada eleven. one plus one is two. Pwede rin yung thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven.
at twenty-nine. Sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin dito sa dos. At ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong April twenty-three. Meron tayong sais, quinse, treinta y tres, twenty-four, two, twenty, onse, treinta y ocho at twenty-nine. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Pipili lang po tayo rito o i-rumble natin yung mga numero yan, kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At doon naman sa ating sample, kinuha natin dito ang eleven, eleven at twenty-four. Then six at twenty. Then fifteen at twenty-nine. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayong April twenty-three. Meron tayong onse twenty-four, sais twenty at quinse twenty-nine. Ayan, meron tayong tatlong sample dito. Kung nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede rin po nating matayan itong mga sample natin nakuha dito. Pwede, pwede rin po tayong magdagdag dito po sa mga naka-encircle po natin mga numero. Yan. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong April twenty-three, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.